Eto na ang chika ko sa babaeng hiniwalayan ng kanyang partner, si Ney Ite. Ayan ha. Eto mga classmates, kaya pala nakipaghiwalay ang isang veteranong aktor sa aktres ay dahil nabisto niyang may ibang lalaki pala ito. Niyaya kasi ni aktres si veteranong aktor na mag-abroad sila. Going sa Japan dapat. Hindi naman pwede ang ginawa ni aktres. Yung type niyang lalaki ang isinama niya na nabisto nga ni veteranong aktor.
Aba, dapat naman talaga nahiwalayan siya dahil makyondi siya, no?
Talbog! <laughs> Galit ka niyan, friendship.
<laughs>
Ang nangyari kasi, BFF, di ba?
Oh.
Sabi niya, "Han, let's go abroad, di ba?
Hmm.
I'll treat you."
Mm.
Sabi niya gano'n.
Oh.
"Ay, Han, I'm sorry, I'm not available."
Oh.
English na sila, English na.
Mm.
Ewan ko tama yung English ko, ha?
Hindi siya available.
Sabi niya, "I'm not available because I have a previous commitment."
Yun pala.
Sabi niya gano'n.
Oo.
And sabi, "Okay, if you're not available, magsasama ko ng iba." Sabi niya, Diyos ko, Jesu Cristo, ang islamo pala niya.
Mm.
Kasi may nanliligaw pa rin sa actress kahit alam na taken na ito. So ang sinabi niya, yung nanliligaw
Okay.
May asim pa rin naman kasi si actress.
sa kanya, may asim maganda. Kaya yun ang sinabi niya sa abroad, yung
Mm.
Hulaan na.
Mm.
nanliligaw sa. So hulaan niyo na po kung sino ang tinutukoy namin, mabilisan to eh.
Ano ito, nagmamadali?